Hi mga mading, for today's video nga ay pupunta kaming mag-ina sa plaza. Dahil ngayong araw nga mga mading ay meron ngang registration para sa national ID. Dati kasi mga mading, 5 years old pataas ang pwede lang magpa-register, pero ngayon 1 to 4 years old ay pwede na. Ay grabe mga mading, dahil kahit sobrang tirik ng araw ay nagpunta pa nga kaming mag-ina at ang mga oras nga nito ay mga 9:20 pa lang ng umaga. Pagkarating nga namin mga mading ay nag-uumpisa na nga sila at marami na nakapila, kaya naman pumila na rin kami at eto na nga, nag-aantay nga lang kami dito sa may gilid. Bale, hiningi nga lang mga mading yung birth certificate nitong aking anak at yung national ID ko para siya ay mai-register. At eto na nga mga mading, tinawag na nga ang aking bulilit at buti na lang talaga hindi siya nagmumuriyot ng mga time na to. Bale, dito nga sa part na to mga mading, ay gusto na nga niyang maglaro. Pagkatapos nga nito mga mading, ay binigay na rin sa amin yung papel na katunayan na siya ay nakaregister na sa national ID. Kaya naman umuwi na rin kami kaagad dahil sobrang init ng panahon. Ay grabe mga mading, ng mga oras nga na yan ay parang ayaw nga namin umuwi dahil sobrang init nga ng araw at napakaliit pa nitong payong namin, abay payong lang ito ng bata. Habang naglalakad nga kami mga mading, eh tawa ng tawa itong anak ko dahil kadiri nga daw yung kinakain niyang ngipin. Eto na nga at pinaglaruan pa namin. At yan lang muna mga mading for today's video. Maraming salamat!